Hello, Lodi. Mga Lodi, kamusta po kayo? Maraming salamat po sa mga nagsuporta po sa aking page. At saka, yung mga kwan po, yung mga nagmamarites po dyan. Yung mga taga dito sa amin, kung ano po yung nakikita nila sa page, yung naipopost ko sa page, eh, tinotoo po nila eh. Kasi nag-iba lang po ako ng content para baka naman, baka gusto po ng mga tao yung content ko. Pero yung mga tao dito, eh, iba yung isip. Tinotoo po nila yung mga nakikita nila. So, sana mga lodi, eh, huwag nyo naman totohanin, mga lodi, eh, nagko-content lang po ako para kung sakaling magustuhan po ng mga tao, eh, yun na lang po ang gagawin ko, mga lodi, no? So, yun lang po yung kuwan ko. Yung gusto kong sabihin sa inyo, mga lodi. Uy! My God.